Ano ang dark psychology? Ang madilim na mukha ng psikolohiya. Sa bawat kilos natin bilang tao, may impluensiyang nagmumula sa ating pag-iisip. Maaring positibo, pero minsan ay ginagamit ito sa hindi magandang paraan. Ang dark psychology ay tumutukoy sa paggamit ng kaalaman sa psikolohiya upang manipulahin, lokohin o kontrolin ang ibang tao para sa pansariling kapakinabangan. Hindi ito simpleng pag-uudyok lamang. Ito ay sistematikong paraan ng panlilinlang na maaaring hindi agad napapansin ng biktima. Mga teknik sa Dark Psychology 1. Gaslighting, isa ito sa pinakadelikadong anyo ng manipulasyon. Ginagawa nitong magduda ang isang tao sa sarili niyang alaala o katinuan. Halimbawa, "Hindi mo yan nakita, imagination mo lang yan." 2. Love bombing, sa simula, puro papuri at pagmamahal. Pero kalaunan, ito ay nagiging sandata para kontrolin ang emosyon mo. Halimbawa, bigla ka na lang sinisisi kapag hindi ka na sumusunod sa gusto niya. 2. Silent treatment, tahimik na parusa. Pinaparamdam sa'yo na mali ka kahit walang paliwanag. Layunin: mapilit kang humingi ng tawad kahit hindi mo kasalanan. Ko. Triangulation, ginagamit ang ibang tao upang magselos ka, ma-insecure, o mawalan ng tiwala sa sarili. Halimbawa, "Si ibang tao hindi ganyan, mas better siya kaysa sayo." The Dark Triad, tatlong mukha ng madilim na personalidad: Machiavellianism, manipulatibo at tuso. Gumagawa ng plano para kontrolin ang sitwasyon. Narcissism, makasarili at may mataas na tingin sa sarili, gustong laging pinupuri. Psychopathy, walang empathy, walang guilt, hindi nahihirapang magsinungaling. Paano iwasan ang pagiging biktima? Magbasa at matuto. Kapag alam mo ang mga taktika, mas mahirap kang lokohin. Pakinggan ang kutob. Kung may mali sa pakiramdam mo, huwag mo balewalain, maglagay ng hangganan. Matutong magsabi ng hindi, iwasang ma-isolate, panatilihing bukas ang komunikasyon sa pamilya at kaibigan. Konklusyon ng dark psychology ay isang kasangkapan, pwedeng gamitin sa kabutihan, pero maaari ring gamitin upang sirain ang tiwala, pagkatao at kalayaan ng iba. Sa panahon ngayon, mas mahalagang maging mulat, mapagmatyag at mapag-ingat.